Okay na to, kaTechRam. Oh, ang gagaling ng mga tatay dito. Tapos yung ano na, yung kusina, ta, kusina na ho tayo nito. Okay ka lang, Kuya Homer?
Medyo napagod lang ng bagay ako.
Ano yan? Paano yan? Okay na?
Malaki ng bagay na po yan sa amin na itulong niyo sa amin.
<laughs> Hindi, wala pa yan, Kuya Homer.
Sa, sa akin pong kaisipan, malaking bagay na po yan sa akin.
Hmm.
Malaking naitulong na po sa, sa amin mag-anak yan.
Tichi.
Hindi na po kami tutuluan.
Hmm. Konting ano na lang, oh.
Kunti na.
Dito na lang sa baba na lang, kaTechRam. Yung kitchen.
Ayos na po itong bahay. Bahay po nitong uh, mag, aking mag-ina.
Hmm.
Hindi na kapag na nagtatrabaho po ako sa labas. Hindi na po sila, hindi ko na po sila palaging iisipin na, ah, nako, yung, ba, yung bahay ko kaya, ano kaya, palagay ko, giba-giba na kaya yung aking tolda ron nakabubong.
Hindi mo na masyadong... Hmm.
Pero ngayon, ang pinalit naman, ang kapalit naman nun, yero na. Hindi na po mababasa yung mga anak ko.
Hmm. Ito, plywood. Ilang yero to, kuya? Dose. Oh, Kuya August. Masaya na po kayo. Hmm, para kay baby. Na. Na. <laughs> Gusto niyo talaga sabit-sabit kayo. Oh. May kinuha po akong ano, labor. Kuya.
Dapat mga apat na kilo binili mo pa.
Thank you, kuya. Ingat. Ang sarap ng tinapay eh, no? Yung nalalasahan ko yung bawang.
Alam mo muna natin buhatin ito?
Ingat, kuya. Ibaba muna natin dito, kuya. Kasi kakalasin natin yan eh.
Bibitaw na.
Para sa ikakaginawa po ng pamilya po ni Kuya at ni Ate, sisimulan na ho natin. Magkano yung labor ngayon dito, Kuya Jonimar?
Ano? five thousand yata isang araw.
Ha?
Ay, grabe, baka mabali ako.
Jonimar, may pako yan ha?
Yung may pako pong dulo nito. Wala na.
Ito pa kuya. Pako din yun. Sobrang ang sarap lang ng pakiramdam ka TechRam yung mga kababayan natin dito. Yung binigyan mo ng pera ngayon, bibili na kagad sila ng ano, ng gamit. Ano. Kanina lang ho yan. Tapos yung nung ano, nung Sabado nandito ho kami nung isang araw. Yan po, nakaano na ho siya. Sunday ho kahapon eh. Tapos ito, pinapapalitan ko din ho to ng ano, pinapapalitan ko din po ng yero to. Ang ganda.
Yan, oh yan. O, pako.
Ang ganda, Kuya Amer.
Kailangan talaga magiging ng sa
Hmm. Gagawa ho siyang ano, patungan po ng kahoy ng pangano po niya. Apakan po niya.
Ito pinto.
Magaling, kaTechRam, magaling to. Isa to sa pinakamagaling na gumagawang bahay yata rito.
Tama akong gumagawa, kaya
Ayun nga pala, sorry ah.
nawawala. Nawawala ako eh.
Hindi, tsaka magaling yung ano, yung ating ano, labor.
Libor na yung libor ay takbo-takbo dito, takbo doon.
<laughs> Ang tanong, ang tanong ba magaling ba sumipat itong si Kuya Johnny? <laughs> Ang dulas doon, no?
Pa, kunti na lang. Oh. Hindi pa. Hindi na lang. Oh. Yan, sakto sa unahan. Diba?
Okay.
Sakto.
Ah, itulak mo ng konti. Pati yung sa ta, yan, swabe.
Diba? Sakto. Oh.
Hindi ko pa anuan.
Sakto na yan ah.
Kuya August naman. Ang ganda ng pagkakasipat namin yung pako mo, hindi nakagitna.
Wala nang makunat yata yung kan mo. Kukulat na yung mo dito.
Dito Darius yun ah. Kakarating lang ni Kuya Junior kaTechRam. Ginagawa na rin ho yun sa kanya. Gumawa na rin po siya ng ano, yung pong sawali. Yan, ang ganda. Bumili na rin ho siya ng ano, panlagay ho dito naman yan, kaTechRam. Yan po si Kuya Junior, kakarating lang. Magandang hapon po.
Hapon din po.
Kamusta po yung trabaho niyo?
Okay na lang po, medyo ma pagod lang ang konti.
Pagod? Hindi ka muna nagpahinga?
Hindi, okay lang po. Kailangan ko rin po kasi tapusin para madingdingan ko na po ito eh.
Hmm, okay. Okay lang na makita ko yung paggawa mo.
Okay lang po.
Ang saya lang to kaTechRam mo. Sisipag nila mo. Pero nagtrabaho pa siya. Sabi ko wag na munang pumasok eh. Sayang nga naman. Ano Kuya Junior?
Opo, kasi kaya rin po ako naobligang pumasok kasi may yung motor ko po kasi ginagamit. Hulugan pa po kasi yun.
Ay, sus!
Para po may...
<laughs>
Pag, kasi naman po, pag wala naman po kasi motor dito, talagang hirap din po kasi sa tubig.
Hmm, naiintindihan ko. Naiintindihan ko, Kuya.
Sa tubig po, walang pang-igib. Malaki po kasi niigiban, doon pa po sa, sa may tulay.
Hmm. Yeah.
Kaya nauobliga pa rin po talaga akong pumasok.
Kumikintab na yung mga ano dito kaTechRam. Yung sa kabila. Ito, doon. Soon. Yan mga dito naman. Ma, ano pa sila kaTechRam? Ilan-ilan pa. Parang hindi kaya ako mag-failed sa ano, sa aking target nito bago magpasko. Baka magselos ka si Kuya Hammer, kinuha ko ng isang tao eh. Hindi naman. Sobra siya.
Tatabasan ko po kasi siya. Kailangan po kasi nakahubog din po sa pagkakaganon.
Hmm, okay.
Ay, magaling dito.
Kaya lang,
Uling.
kahit sa bumaba dito ng bagya, ah. Sabang sa ano yung pagka...
Yung gitna. Ginagamit po nilang pangsulat uling kaTechRam.
Malinis.
Huwag ka lang magkamali sa kamay ni tatay, ah. Sige kuya, bagsak mo dyan. Sige kuya. Double time. Kulang tayo sa oras. Oh, para mo. Ganyan talaga. Sacrifice is love. Kaya double time lang.
Diyon naman!
Ah, mabigat nga. Kuya, dito, kailangan namin ng bayanihan tayo dito. Mabigat talaga. Jennifer! Dito muna!
Huy!
Ah, ito pala. Kaya na. Kala ko dalawang tao lang tayo, pwede na eh.
Yung yero ah.
Silungan mo kung dinadahagya, aangat ko din.
Dahan-dahan lang po ha, baka maano kayo ng yero.
Yung gulok, nakakuha pa naman.
Para kang nagbuhat ng bahay, ano? <laughs> Mabigat nga, kaTechRam. Oh, dapat may naka, ano na, naka, ano na kagad pala.
Diyan po, tatay, sa tulak dyan.
Wala, sagad na.
Ay, baba niyo ng konti niyo. Yan. Konti pa po. Yan.
Diyan po, ayos na po yung kanya dyan.
Hindi, kailangan tabasin pa. Tabasin pa dito.
Tataas namin dito na konti.
O, yan sa inyo. Yan, sige pa, sige pa. Yan, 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 yan. Yan, okay na.
Yung pampako.
Tutukod, tutukod.
Okay.
Di na yan. Yung
Okay. Okay, ang galing niyo talaga. KaTechRam, para kami nagbuhat ng isang bahay.
Ganyan kabigat yan.
<laughs> O, paano yan, ano nito, kuya?
Papako ko na lang po yan.
Okay. Ang ganda, ang ganda na tingnan na, no?
Tapos na kabila ko dyan dito. Bagay, dito, isasagot ko pa itong sawali ko dito.
Pagka talaga tulong-tulong, gagaan po yung mabigat, KaTechRam. Okay na. Ah, tala saluin mo na lang si Kuya Homer. Okay na to, KaTechRam. Oh, ang gagaling ng mga tatay dito. Tapos yung ano na, yung kusina, ta kusina na ho tayo nito. Okay ka lang, Kuya Homer?
Medyo napagod lang ng bagay ako.
Ano yan? Paano yan? Okay na?
Malaking bagay na po yan sa amin na itulong niyo sa amin.
<laughs> Hindi, wala pa yan, Kuya Homer.
Sa, sa akin pong kaisipan, malaking bagay na po yan sa akin.
Hmm.
Malaking naitulong na po sa, sa amin mag-anak yan.
Tichi.
Hindi na po kami tutuluan.
Hmm. Konting ano na lang, oh. Dito na lang sa baba na lang, KaTechRam.
Kunti nga.
Yung kitchen.
Ayos na po itong bahay. Bahay po nitong uh, mag, aking mag-iina.
Mm.
Hindi na kapag na nagtatrabaho po ako sa labas. Hindi na po sila, hindi ko na po sila palaging iisipin na, ah, naku, yung, ba, yung bahay ko kaya, ano kaya, palagay ko, giba-giba na kaya yung aking tolda ron nakabubong.
Hindi mo na masyadong... Mm.
Pero ngayon, ang pinalit naman, ang kapalit naman nun, yero na.
Sa akin, tulog na ako.
Hindi na po mababasa yung mga anak ko.
Mm.
Ay na po nga ano niya ng mga ano para malapat ko po itong plywood ng dini.
Mm.
Kulang pa po ng kahoy yan eh.
Oo. Dapat pala mabilang kitang lagari.
Oo nga po, kulang nga po talaga rin. Ito po, kailangan hatiin pa po ito.
Mm.
Dito sa gitna. Binili ko po ito. Hindi ako marunong magsawali.
Mm.
Hindi po talaga ako marunong.
Pero parang napaka-presko pag sawali, no?
Oh, presko po pagpasawali. Kaso nga lang po niyan, pagka yung murain pong buho, binubukbok din siya.
Mm.
Dali rin po masira. Pero pag magulang din po, matagal din po inaabot taon.
Oo. Kaya magulang po yung mga ginamit niya eh.
Hmm. Sa sawali po, pagka yung mainit, nakakapasok-pasok po ang hangin.
Tama ka. Tsaka ano, maganda sa mata, presko.
Eh, ngayon naman. Hmm. Baka po ano pa ganyan din eh. Uh, paano pa po itong ano, harap na ito.
Mm.
Ilalagay ko lang naman po ito. Dito sa may higaan namin. Dito na lang sa wali ko na lang po ito pasasawali.
Para hindi siya malamig, ano?
Hmm.
Maganda talaga yan sa ano. Kasi pag uh, lagi nalalamigan yung bata, kaya ako inuna yung kutsyon eh.
Hmm. Malaking tulong na rin po sa amin yung kutson kasi yung anak ko, mahihina ang ano ah, mahihina ang resistensya po nila pagka konting ano lang, pawis, isi, inu, hinihika na.
Mm. Mm.
Yung mga anak ko po ngayon, tingnan niyo, may itim na lang. Hindi naman dapat mag mag-allergy sa mga dahon-dahon. Diba pagka naglaro po sila, halimbawa, nagdumi po sa malayo, aba pag uwi kamot na lang ng kamot.
Mm. Mm.
Ay sabi niyo, hayaan niyo kako anak at tayo bibili ng C R, yung bowl.
Mm. Mm. Hindi, yun nga yun din plano ko dito, yung restroom, kahit mga tatlong C R, magagawa natin dito.
Yung gano'n. Hmm. Mas malaki po kasi ang bagay yung may C R.
Mm.
Kasi maganda po talaga ang may C R kasi hindi na, halimbawa, meron pumunta rito ibang tao na hindi tiga rito.
Maganda talaga, kuya. Mm.
Aba, ito palang mga katutubong ito. Malinis pala ito.
Mm.
Mapupuri pa nila.
Mm.
Eh kung puro ang katutubo'y dumi na lang po ng dumi dyan, eh, wala pong kapurihan yun.
Mm. Mm.
Kadidirihan pa.
Nasaan ba lumilipad yun sa inyo?
<laughs>
<laughs> Saan ba dito sa likod? Kanan, kaliwa?
Yan diyan po sa kabila dyan.
Mm.
Ay gusto ko nga po, magawa ko ng sarili kong C R dito.
Mm.
Bububungan ko din siya. Para pag pumasok, si C R hindi nalalabas.
Mm.
Doon na lang po sa loob ng, itong sa loob po lang ng bahay namin, mag-C R yung mga anak ko.
Yeah. Ang plano ko sana, parang gagawa tayo dito kahit tatlo, pero panglahatan siya.
Pwede rin po. Ay,
Kasi hindi ko, hindi ko kayang isa-isa kayo eh.
ay mahirap.
Ma- mahal din. Okay lang kung ano.
Ay,
Um, ano lang, gusto ko lang kahit papaano maayos nga yung ano nyo dito.
hmm. Malaking bagay na po sa amin yung pagka mag, ma, ano nyo ng C R.
Hmm. Paano? Nakapahinga ka na?
Ano po?
Gawin na natin nandyan. Kaya pa?
Wala pa nga pong pamputol tayo.
Ah, oo nga pala.
<laughs> Kailangan ko pumutol. Wala naman po rito sa mga kamag-anak ko rin.
Hmm, okay. Dadala akong laga, uh, gunting ng yero, tsaka lagare.
Kat? Oo. Oo.
Okay. So, ano yung pwede pa nating ituloy? Foreman, dito tayo. Ay, ano?
Labor.
Labor. Hmm.
Malayo! Taas! Taas baba!
Ay! <laughs> Grabe.
Ah! Sakto!
Grabe naman yan.
Yan!
Grabe naman to.
Tumagos yung pa ako.
Ayan na ulan, lumakas na. Unti-unti nang maayos tong kanilang tahanan, kaTechRam. Huwag ko kayo mag-alala. Pagod ang ating Kuya Junimar. Wala kasing ano, gunting eh, no? Gunting ng yero. Sana matapos na natin to ngayon eh.
Cutter.
Cutter.
Sino kayo may cutter dito?
Ngat-ngatin ko na lang. <laughs> Ngat-ngat yung ano yun. Sayang. Sige bukas ano, maaga ho kami. Dadala po, dadala, bukas dito ka pa rin ha.
Yes. No.
Oh, okay. So yung trabaho mo, dahil ayaw mo mag-aral, papagurin kita dito.
Hindi.
Ano?
Kaya. <laughs>
Oh, para masama ang loob mo ah.
Yeah. Sabi mo nga, almost ready.
Okay. Ano po yan? Paki, para po marinig niya maayos. Nang pong wala pa ho kayong asawa, sabi niyo.
Sabi ko, eh, masarap siguro may asawa at ako hindi na naghahanap buhay.
Hmm.
Nung may asawa na po, nang magkaanak, pag nakapag walang pagkain, saan kaya ako kukuha ng pakain sa mga anak ko? Saan kaya ako galing? Ano ba ako dalaga pa? Hindi ko yung pinoproblema. Anak ko.
Hmm.
Napakahirap po Kami ng tao na ko.
Kung pag-aaral di sila kayo nintindi, eh baka kayo tapos na.
Ito nga kung may mga anak na ako eh. Kahit na ko. At wala kami ng asawa agad ito ka nagtinda muna ng bawa, kaunting tinda, negosyo, tindahan.
Hmm. Tama.
Para pag nag-asawa ako, ngayon ako babakante sa asawa ko, ay yung aking ano, lugar.
Hmm.
Wala, sa, ang pagsisisi sa huli, hindi sa una talaga eh. Kung naranasan ko mag, mag
Tawa-tawa ka dyan.
Eh, kasi kailangan hindi tayo malungkot eh. Kailangan.
Oo.
Kaya nga sabi ko dun sa kapatid ko pong bunso, ay nag-aaral.
Hmm.
Bago ka kako mag-asawa, magtapos ka ng pag-aaral, magsikap ka mag-aral.
Hmm.
Kasi pag kayo nakapag-aral, kahit anong trabaho ang pasukin mo, makakapasok ka.
Hmm. Oo.
Ano ba, mag-pulis ka, o accountant.
Hmm. Hmm.
Malaking, malaki mong maitutulong sa magulang natin, malakas pa. Eh, ang trabaho lang po ng magulang ko, ano lang, pangisda sa kabila, sa ulo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun lang po ang trabaho niya. Kasi hindi rin naman katulad ko rin, hindi nakapag-aral. Hanggang sa pangisda na lang din.
Hmm.
Eh, kung merong nakapagtapos ay magkakapatid, matutulungan ka, matutulungan yung magulang namin na ay, huwag na kayo maglambat tayo, dito lang kayo sa bahay, papagawa ko na lang kayo ng bahay. So, malaking tulong po yun sa magulang namin na nakapagtapos siya.
Hmm. Hmm. Paano? Bukas umaga po ako para sa mga ibang gamit, no?
Uh, kasi, uh, uh, ingat po kayo sa biyahe, kuya.
Uh, thank you, thank you. Ate.
Ingat po.
Opo, thank you po. Daanan ko din muna sila. O, pa, kung ano po, mag-ano na ho kayo ng makakain nyo. Para ho yung mga bata makakain na maaga. Sige po, thank you po, Kuya Homer.
Sige, ingat po kayo.
Paano po? Bukas po ulit. Magdadala po ako ng mga ano eh. Yung pong wala pong pamputol ng yero. Tsaka lagari. Kailangan po ng ano. Um, ang galing lang oh. Hindi na sila masyadong malalamigan kaTechRam. Lalong-lalo na hindi na sila mababasa ng ulan. Paano po, Kuya Junior?
Sige po, ingat po sir.
Mm, sige po.
Ingat po kayo.
Tutulong din ho kami ulit bukas. Thank you po.
Apo, sige po.